Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday, ate. Happy birthday, ate.
Yan.
I wish you have a good life.
Ate.
I'm good life. I wish you have a
Picture tayo. Nasaan yan na yung ano mo?
A long life.
Okay, doon kayo mag-ano, picturean ko kay lahat. Doon, doon.
0.5 tayo.
Ah. Doon, doon, doon sa tabi ni Lolo.
Tabi ang lolo. Dito ang sakit ng lolo.
Forest Park. Ng ano to? Caloocan pa to?
Forest Park.
May kawayan. May kawayan na?
Caloocan
Ah, Caloocan pa rin.
Ano kasi maglayo eh, para
Ayan, mga idol.
Kuya ate.
One. Doon ka sa tabi ni, ano, sa tabi ni Bien. One, two. Dali na.
Yoko.
Bilis na sa tabi ni Bien.
Saan ako titingin?
Huh?
Oh.
Kahit saan tumingin eh.
Oh, doon na, doon na. Bilisan na. Oh. Si Rihanna, dapat hindi ka na sumama kung ganyan ka dito.
Mukhang artista ka na.
Eh, siya naman yung nauna eh.
Sino ba? Tumingin. Kat-kat naman kasi. Ang hilig naman talagang mamwisit kanina pa. Ano ba naman bata ito?
Okay.
O, doon, doon, maupo ka na. O, doon, tabi kayo nila Bien.
Tali ako tapos sinabunutan ako.
Sinabunutan.
Ay, oh.
Sinusuklay ko lang.
Ay, sakit-sakit na nga ng ulo.
Sige na, tali. Ay, mag-ano na. Sama ka na doon, Dong. Sama ka muna doon.
Sama ako.
Doon sa, ano, kay Glad. Wow.
Uy, tumingin ka doon sa camera.
Oh, sige. One. Yan ang humarap dito.
Yoko!
<laughs> Pagdating doon sa pagkuha, may mukha yan. Kaso hindi na ikaw.
Susum ko lang po.
<laughs>
Oh, kasama ka naman ako mag-picture.
Lagot ka, Yana. Pagtingin mo sa picture, may mukha ka pero hindi na ikaw.
Magalit yun si Ate Shanelle. Kat kanina pa yan.
Two, three, go.
Yan ang kaligayahan ni Katkat.
One, two. Lo, tingin ka naman.
Ang kaligayahan ni Katkat. <laughs>
Okay na.
Kanina pa nambubuwisit.
Oo, kanina pa yan. Pagdating ko sa tindahan.
Ganyan, ewan ko ba. Ubusin natin yan.
Ayan mga idol, andito tayo ngayon sa Forest Park ng Caloocan, North Caloocan.
Caloocan.
Sige na.
Yeah, Caloocan.
Labas mo na.
Eh, ano na natin?
Uy, mga una ta, mga una ta.
Mga una.
Ano ta? Nauman og kaon.
Oh, manakagkaon. Tanaw ka na lang sa mga kaon eh.
Yung ko ba ito?
Isa, dalawa, tatlo,
Dapat ginawa niya ng lima.
<laughs> Bawal pa naman iuwi yan.
apat, lima.
Hindi ko pa nga naanuhan yung sa ano niya.
Kailangan ubusin. Pag hindi maubos, iiwan.
Hindi mo man lang.
Ay, ubusin.
Balik mo na kayo doon. Balik mo na kayo doon. Doon.
Bakit na naman?
Bakit na naman?
Doon. Eh, sa messenger ni Hane.
Ay, ano sa messenger ni Hani.
Oh, doon. Sige, tabi na kayo doon. Seb!
I-send mo na lang picture.
Oo, ano.
Di, ano na lang.
Dito, dito ako. Kaligayahan ni Katkat.
Ayan, send na lang daw.
Send na lang daw, tama na. Sige, buksan mo na.
Yan na lang.
Wala, hindi man lang iniwan ng baso sabi yan.
Oh, sarap mag-jogging dito pala.
Wait lang, hindi pa nga itong wala. Eh, lahat yan, pang-uwi eh.
Pag kabili ako ng sapatos na panjogging, jogging ako dito palagi.
Huwag ka muna kumuha ng goklan.
Dito nga, ayayin mo si tito mo.
Dito nga ako
Mag-jogging kayo.
Wala lang
dati nagja-jogging.
akong sapatos sa panjogging eh. May panjogging ako. Ang ganda mag-jogging dito pala.
Arte mo!
Eh, buksan yung isang box na yun siya, dali mo na
Sa Forest Park.
Sa madaling araw pa mga rito, dami rito, puno.
doon kay banda. Dali mo na doon at para ilaman yan.
Ha?
Oo.
Doon.
Ah, sarap pala mag-jogging dito.
Lalo pagka araw ng Sabado,
<laughs> Sumama.
Nahihiyan?
Ano nangyari?
pinicturan.
Dumulas. <laughs>
<laughs>
God. Oh. Eh, ano mo sa carpet?
Nahihi ko!
Ganun mo.
Sino, ano pangalan may birthday?
Chanel.
Si Shanine. Ano?
Chanel.
Chanel. Happy birthday, Chanel. Ay, may birthday. Chanel. Ah, Valencia.
Namimihan ko, utog kita dyan eh. Kiss mo yung ibang tao eh.
Oh.
Papautang ko sa'yo.
Ayan, si Chanel. Chanel Valencia. Yan ang panganay ni Hani. B.E. Pia.
Bigyan mo nga ako.
Akin tong bikat ha! Walang kakain ng bikat!
Bumagsak pa ba eh? Baba mo na. Baka bumagsak.
Oh, magmukbang si Tito.
Hindi.
Pineapple yan.
Nape Coke!
Oh, ayan. Oh.
Hoy, kainin yan lahat.
Oh, go.
Bawal mag-uwi. Sundin natin ang patakaan, ano, pamahiin.
Pahingi ako! Pahingi! Nasa atin naman ito eh.
<laughs>
Paano ko hawak? Lalagyan ko muna yelo.
Ayun kay Ate Cha, palagyan mo.
Oy, kain na, kain na.
Gusto na ako. Kaya na baka maapakan mo.
Ako naman. Hindi ako nakuhanan. Pag ganun. <laughs> Pag ganun, pag ganun. Hoy.
Fantastical.
Oh. Kain na tayo, kain na. Di pa.
Fantastical call.
Dapat.
Uminom ako ng maraming tubig. Ano na lang sa akin? Orange.
Royal.
Sabi, Royal.
Royal.
Royal. Royal.
Wala nang upuan?
Oh, tama na.
Tatlo lang.
Diyan, upo ka kay.
Sabukan mo nga.
Ah, ito yung ano, kapatid ni Shanelle. Si Sib Sib.
Dahan-dahan kaya na baka matawa. Doon mo ipatong kay nanay ano.
Kain na tayo. Kain na tayo. Eh, dapat pala dinala ko yung ano ng ano, camera, lagayan.
Sino yan la? Ang dami natin nakalimutan to. Badminton, camera.
Oh.
Dakaw, ang dami nating badminton nando sa likod.
Ito ba? Royal na lang din.
Ano?
At si Jen, ano yung kay Jen?
La, ito yung Royal.
Max Royal.
Oy! La!
Kaya ano, baba. Hindi ba nangangawit?
Dami rin mga dumadalaw.
Lalo na lang sila. Doon, kain muna.
Kain na tayo.
Ito, tatlo lang, baso.
Ang daming baso dyan ah.
Ayun na.
Parang ko siya ito, nag-isa-isa pa. Dalawa nga tayo dyan eh. Ayan oh, yung anak mo.
Ay, kayo na lang ni Ate Chamo ang mag-ano.
Eh, mag-aaway talaga yan.
Kayo na lang ni Ate Chamo mag-ano kasi yung dalawa, hindi talaga mag-ano yan.
Hindi, pwede naman din yung yan.
Hati na ako ni Ana.
Huwag lang sa libing.
Oh, hindi naman libing, handa yan eh, kahit iuwi.
Hindi, tsaka Forest park to. Ang pamahiin lang.
Doon, kain na. Oh.
May maya konti, mga 10 minutes.
Pagpa-uwi na.
Sayang.
Huwag mo bitiwan.
Ladlad, may damo-damo pa sa ilalim.
Hindi ko nadala yung tripod. Ay, kain tayo, kain, kain. Oh. Oh, kala ko nandyan si Michael.
Baka di naman sa atin sila kakain na ito eh.
May bisita.
Kamag-anak na Tito JP.
May bisita si Shanelle. Ha?
Pag iniwan?
Uy, pag narinig ka ni Tito JP.
Pag iniwan?
Ah,
Tukain nang uuwi ng handa.
Hindi pa ngayon yun, mamaya pa sila pupunta rito.
si Kuya ano pala oh.
Yan.
Yan pala yung si Bayuga, Iglesia yan eh.
Hindi na, Shanelle.
Sana may long life ka pa. Long life, ipatay na.
Wala, sinalawin ko na niya.
Hindi ko pa, binigyan ka na eh.
Hmm? Iniwan niya yung ano.
Ayaw naman niya.
Kaya nga pahingi.
Ano ka gawin? Kumuha ka.
Bili na.
May paa ka, di ba? Maglakad ka.
Yan ah. Kung gagawin na sa'yo.
Soft drinks.
May research naman.
Tamad.
Tita Hani, oh.
Asa.
Ikaw nga, asa ka nga dito mga masis eh.
Alin ba? Po, gusto mo yung sa oh.
Nasabi, unblock, unblock.
Yan lang kainin mo, Chef.
Tita Hani.
Yan lang kainin mo.
Siopay.
Hindi na kain pizza.
Alam ni Tita Hani kasi hindi ka daw niya, ano, hindi ka daw niya mag-akin yan.
Hindi mo block. Siya nga yung nagpa-block sa akin.
Ingay mo daw kasi.
Wait lang.
Dami akong pambili niyan.
Isa pa.
Yeah! Ano ba? Natumimi pangalan ko na ba ito mo sa akin?
Hindi na naman.
Ano daw?
Mo si Bato dito may lagay oh.
Wala akong naintindihan, Glad.
Tumaan, tuta na lang muna.
Ayun. Ay, may ano.
Sa pagkain mga natin.
Ano nangyayari dito sa kandila na ito? Anong iniipan niya?
Hindi ako. Sa nasa loob.
Alin yung mga maliliit? Walang pagkain?
Wala na.
Kala ko kukunin na yun. Yung Glad
Sino? Versace? Hala?
Oo.
Gusto niya daw laalagaan.
Naku, hindi nga obra sa kantin yan. Mamamatay lang, masagasaan yan.
Hindi. Si Ate Katkat nagdadakot ng ano. Ng dumi.
Kapal mo. Subo ko pa sa'yo.
Yung si Susie, yung malaki.
Talaga mo ano.
Sinaano ang kukuha eh. Anak ni Alinlina daw, binigay daw ron.
Baka si Yuno.
Ano?
Yumi.
Wala namang bubbles dito eh. Oh, wala nagtitinda. Wala nagtitindang bubbles dito.
Bubbles.
Kita mo ba may nagtitinda?
Doon, gumawa ka ni Bubbles sa CR.
Wala nga bubbles.
Parang may nawala sa picture.
Ah, excuse me, thank you, Lord. Ay, yung bubbles.
Yung nakalawit yung pangharang sa gulong.
Paludo. Paludo. Doon sa ilalim niya.
Ba't hindi kabit?
Ilagay mo nga, te.
Hindi pa kabit.
Lumapit ka dito?
Saan?
Tapos upo ka doon.
Ito tapon.
Tapos buksan mo.
Yung ba kinaidibi po dito? Kaya
Ba't may stage doon?
Baka mo.
Ha?
Ay.
Mayroong stage. Ayun.
Eh, mayaman may-ari yun. Mga wakin ng may ano eh.
Yung pinuntahan na nakipatid.
Gawa ka mo.
Hmm?
Ano din yun?
Nakakuha.
May ano yun? Mayroong living dun.
Namatay siya March.
Ah, may living din yun?
Nilibing
Ilang ano yun eh. Parang tatlo. Kaya ginanyanan.
nasunog sa barko.
Mapera kasi yun.
Ng March lang.
Mga lahit baliw yun.
Thank you so much!
Tagal na.
Thank you for the Lord.
Kantahan mo si ate mo, Seb.
Ha?
Kantahan mo si ate mo.
Ha?
Kakantahan mo si ate mo.
Ako marunong kumanta.
Hindi, kakantahan mo lang. Sige.
Kanta mo happy birthday.
Birthday lang.
Nanonood si mama mo. Si mami.
Live yan?
Nanonood.
Live? Ngayon?
Kanta mo happy birthday.
Hindi na.
Dito live yan.
Mamaya.
Live?
Mamaya.
Happy birthday, ate.
I-upload.
Binurol pa.
Bisayain mo pagkanta, Seb.
Happy birthday, Ate Shanelle. Ang itim ng kilikili.
Sige pa.
Ayusin mo yung kanta.
Happy birthday, Ate Shanelle.
Kaon ta pizza. <laughs>
Alicia!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday,
Amigo! Ako nang nino.
Yung ayoko niya.
ate.
Yung chocolate.
Cute na lang.
Ang mayaman. Doon sa isang libingan doon sa Luwero.
Doon yung may mga bahay.
Banner.
Ah, doon papuntang ano, grotto.
Banner!
Hindi, doon sa banda ron.
Akin yun ah.
Ah, mayroon dyan.
Doon, doon kami nagja-jogging.
Ay, mahaba pa ba ito punta ron?
Ate Chanel yan. Akin yan, ilagay ko yan na lang yung
Mga meron mo si Leo dyan.
Mga musileo doon.
pagkain natin Chanel. Oh.
Ah, may mga sumusuliyo na dyan.
Lalaki.
Ba't binilagay ko dito yung ano?
Di aircon.
Mga di aircon.
Diyan mga libingan ng mga milyonaryo.
Mga di aircon yung mga nandun.
Munti ka na, sayang.
Tete, hindi niya.
Hindi porket marami na akong dugo.
Tatay ni Janine doon, malapit sa ilog. Bumaha nga daw yun eh. <laughs>
Tatay nino?
Janine.
Tama si Lolo, ay ano yung lolo mo.
Ito naman favorite ni Lolo eh. Maka Lolo, Martes ka nga rin.
Meow.
Lolo mo din yun eh.
Isa lang naman kayo.
Alam mo, dapat nga hindi mo lagi inaaway si Rihanna. Kayo magkamag-anak doble-doble.
Ano kaya ito po, Sir Benny? Marquez yan eh. Marquez. Ay, Kati, ay, Princess Kati ay, Marquez.
Eh, ikaw.
Hi!
Kung hindi nilipat yung lolo ni Jonel, kasi ka-birthday yun nito eh.
Rihanna Jane Marquez.
Oh.
Magka-birthday sila.
Sana.
Nilipat na ron sa museo doon.
Ah, may museo na doon.
Eh, sino ang nakuha ngayon?
Ipya ba siyan?
Wala na dyan.
May ipya ba dun?
Kinuha. Nilipat na doon sa tatay na.
Lahat sa kali Ipya. Museo ano yun?
Yung mabahay doon.
Ipya ko eh.
May aircon.
Mga di aircon doon.
Mahal yan. Milyon yan.
Lola, Lola, sa puntod pala ni Babalo, parang bahay.
Saan ba banda yung lolo mo? Lolo ni Seb.
Bahay nga yun eh.
Alam ko dito yung banda.
Libingan yun, pero bahay.
Nasa banda yung lolo ni Seb? Lolo ni Seb.
Nilipat, oh, inalis na yun, yun yung mga bakante.
Lipat nga. Ito sa'yo, nandito yun eh. Wala yun dito. Dito banda yun, di ba?
Ayun nga. Nilipat na nga, ando na sa museo.
Doon sa isang kondo.
Ando na sa bahay.
Ba't pinagawa niya na ng bahay si Chanel?
Bawal dito.
Hindi nga doon.
Doon lang.
Eh, milyon doon.
Hindi na pwede.
Mahal dun eh. Eh, ito nga, hindi mabayad-bayaran ni Jonel yung monthly niya.
Skeleton na yan eh.
Uy, huwag silipin yan.
Pinapahulugan na nga lang sa kanila yan. Ng 30 mil. 30.